Magandang umaga sa ating lahat, lalong-lalo sa aming guro na si Ginoong Mike Angelo Piña. Ngayong araw tayo ay nagtitipon-tipon upang bigyang buhay at kulay ang isa sa mga ating panitikan. Ito ay ang balagtasan, na kung saan ang wika ang siyang magiging tulay sa aming pagpapahayag. Ang aming paksa ay may ugnay sa edukasyon, sapagkat ito ay isang usapin na lubos na mahalaga sa ating mga Pilipino. Inyong matutunghayan at pagtatalunan ng dalawang panig kung ano nga ba ang nararapat na medium ng instruksyon sa ating paaralan. Ito ba ay ang wikang Ingles o ang wikang Filipino? Sa panig na ito, ating pakinggan ang tagapagsulong ng ating sariling wika, ang wikang Pilipino na nagbibigay pagkakakilanlan ng ating lahi. Samantala, sa, sa panig namang ito ay tagapagtanggol ng wikang Ingles na kung saan ito ang kinikilala at ginagamit na wika sa buong mundo, lalong-lalo na sa larangan ng edukasyon. Hayaan niyong ipakilala namin ang aming sarili bago simula ang pagtatanghal. Ako si Mary Frances P. Agravante, ang iyong lakambini.
Ako si Almeda C. Roma, ang iyong tagapagsulong ng wikang Pilipino.
At ako naman si Angel Kaile M. Bermejo, ang tagapagtanggol ng wikang Ingles.
Sa tala ng kasaysayang nalimbag sa mga aklat, tayong mga Pilipino ay apo nga ni Balagtas. Kung kaya't ang kaisipay kung mangarap ay mataas, sana'y humatol sa mga suliraning makaharap. Ugali ng Pilipino kapag mayroong suliranin, kaisipang matalino'y hahanapin sasangguniin. Itatanong ang nararapat at matuwid na gawain, o di kaya'y pag-usapan bawat panig ay limiin. Di nga kaya ay tawagan ang magaling na manunula upang sila ang maglahad mainam na panukala. Sa ganoong balagtasan ang tiyak na ihahanda. Sa dalawang mga panig hahatiin niya ang paksa. Mahal naming nakikinig, ganito po ang naganap. Nagtatalo ang marami sa kung alin ang marapat maging medium ng instruksyon sa lahat ng mga antas upang lalong mapabilis karunungan sa pag-unlad. Ito nga kaya ay Pilipino na wika ng inang bayan o di kaya ang Ingles na hiniram sa dayuhan. Alin man sa dalawang panig ay mayroong katwiran, ang marapat ay ihain upang ating mapakinggan. Kaya naman mga mahal at kilalang manunula, sa ngalang balagtasan ay mahusay raw at balita. Ang matulis na panulat at mabigkas niyong dila, kayo ay tinatawag na humayon at sumagitna. Una munang titindig sa ibabaw ng tanghalan ang panig ng Pilipino na wika ng inang bayan sa pagharap ng makatay mainit na palakpakan ang sa kanyang isalubong upang siya ay ganahan.
Ako'y isang Pilipino, sumilang sa Pilipinas, ang kulay na kuyumanggi, ang siyang aking naging tatak. Pilipino ang, na, ang wika, ang aking wika, ang dapat mong binibigkas. Kung ayaw mo ikaw ay Aking iwas ng pangilagan ay huwag kang mangungusap sa wikang hindi ko alam. At kung ako'y nasa silid nitong ating paaralan, Filipino ang nais kong sa guro ay mapakinggan. Sa paano hindi, gay mabilis tong maunawa, mga aral kapag Pinoy ang gamit ng mga wika. Di kagaya ng ayaw kong mga wika ng banyaga na kung kaya binibigkas, hinahangad magparangya. Di ba tayong Pilipino'y may bayaning Jose Rizal na ginamit ang panulat na sandata sa dayuhan? Kung ikaw ay magbabasa, magagandang kasaysayan, sukat mo nang mahalin ang wika ng inang bayan. Sinabi pa ng bayani, kung ayaw mong mahalin, wika ang iyong kinagisnan, sa isda ka ihahambing, malansa ang iyong amoy at di ibig makasiping, kagaya ng mga hayop na naggala sa bukirin. Kaya ngayon ang nais ko, kung ako ang tuturuan, ninuman sa mga gurong sa isip ay tagapanday. Dito sa wikang Pilipino, niya ako aaralan upang sa bawat maghapon, marami akong matutunan.
Ang panig ng Pilipino ay umuna na sa pag-ulos at ang mga katwiran sa isipan ay hinugot kapag hindi masasalang bayaning itatampok, pagkat bayan ang minamahal, inang wika ang kinupkop, datapwat dapat lamang ihain ang katwiran ng ikalawang panig bago simulang mahatulan. Sa pagtindig ni Ka-Ingles, ihatid ang palakpakan upang ganap ang pagsalang at nang hindi malupigan.
Ang makatang katalo ko, di man dapat nahusgahan. Siya na rin ang nagbadya ng kanyang kapintasan. Sakim siya't ang akala'y tanging-tanging siya lamang. Pilipinong sa bayan ko'y nag-iisang naninirahan. Hindi alam ng katalong ako rin ay Pilipino na nagmahal at umibig sa salita ng bansa ko. Ngunit hangad ko'y ginhawa sa paraang makabago, kaya ang ginagamit ay wika ng Amerikano. Ikaw kaya, kaibigan, kung sakalit maging doktor, ang tawag sa mga sakit mapatagalog mapapinoy. Sa layuning mapadali, karunungang tinutukoy ng lahat mong pasyente ng mapagaling tuloy-tuloy. Saan ikaw aapuhap ng lahat ng ibabansag? Terminong gagamitin mo sa gamot na ilulunas. Kung ikaw ay inhinyero, iyo kayang matitiyak na kaya mong masaliksik formulang tinatawag. Ang instruksyon, kaibigan, kung kaya ginagamitan ng hiram ng mga wika ng ginhawa ay makamtan upang kahit mga Hapon, Kastila o Aliman man, maaari mong kausapin tao sa sansinukuban. Papaanong hindi gayon sila'y pawang tinuruan na ang gamiting salita ay sa Amerika hiniram. Ingles ang mainam sa instruksyon ay kailangan upang bansang mahal natin matungo sa kaunlaran. Ang Ingles ang winiwika ng guro sa paaralan ay siya ring ginagamit ng ibang bansang dayuhan. Kaya itong wikang ito'y hindi dapat na iwasan kung ibig mong matuto ka ng sunod sa kabihasnan.
Sa matamang pakikinig nitong lakandilwa, nalilito ang isipang parang ayaw kumagitna. Sa tinurang katwirang palagay ko'y pawang tama, nauumid ang dila kung sa kanila'y magsalita. Ang sinabi ng nauna ay isang lantay na pag-ibig. Sa wika ng ating bayan dapat lamang matangkilik o malambing na musika sa kanino mang pandinig. Paano itong wika katulad din ng isang awit? Isa siyang Pilipino masasabing makabayan na may lubos na tangkilik sa sariling kabihasnan, datapwat sa narinig siya di isa lamang na may pagka-Pilipino kundi sampo ng kalaban. Ang badya ng pangalawang Pilipino siyang tunay na may dugtong kagaya rin ng unang nagsasalaysay. Ayon lamang sa kanyang katwiran ang manghiram ng wika sa Amerika gamitin sa paaralan. Hindi muna hahatulan, patindigin natin muli ang nagsabing siya'y Pinoy na walang pagkukunwari. Sa susunod na pag-ulas tayong lahat ay maglimi nang di tayo may iligaw sa kung sino ang bayani.
Ito yatang katalukoy, di madalas nakikinig, mga awit o tugtuging makabayang yaong himig, kaya hindi nahihiyang oras-oras ay masambit, dayuhan sa inang bayan na ang dila ay pilipit. Hindi ka ba napuputyang hatulan nitong madla na sa halip ay manalag, paghatol ang ginawa? Papaano hindi, kaya mahilig ka sa banyaga, gayong ika'y Pilipino, sa anyo ng iyong muka. Sa sinabi mong may ginhawa sa paggamit ng wikang Ingles, mga wika ng Aleman, Kastila at ng Hapon man, kahit dyan kakataluko, sadyang tunay na naglilihis. May damdamin ka nga taglay, wala naman palang pag-iisip. Bakit mo isipin iyang ibang mga bansa, gayong sarili mo di mo na kakilala yata? Dati iyang kabihasnan na iyo pang ipagmamarangya, di mo ba alam na iya'y nasa tao at wala sa wika? Kapag ikaw ay magpilit na banyaga ang gamitin, natatakot akong baka pati ikaw ay itakwil. Tingnan ko lang kaibigan, kung kaya mo nang tiisin, kahit iyang kapitbahay ay ayaw kang kausapin. Kung hangad mo'y maparunong, ang lahat mong mag-aaral, gamitin ang Pilipino na wika kong pinanigan. Bawat bigkas ay pilitin, madaling maunawaan, nang sa gayon ay dumunong ang lahat mong kababayan. Sa gawi mo na Ingles na kami ibig maparunong, nangyayaring sa umaga, ang bati ay good afternoon. Kung minsan ay happy birthday, sintuyo ang iyong tugon. Ang asal mong ituturo ng madali ay nautol.
Madlang sintang nakikinig, buksan sana ang pananaw, nalimiin ang pahayag at bigay ng katwiran. Kayo bagay mahalagang maging saksing matitibay pagkat ating biyayang hahatol sa balagtasan. Kung malaman ang matuwid na siyang dapat na masunod, tagumpay ng edukasyon siyang ating naitampok. Kaya ikaw, tayong lahat, sampo ang ating mga hinlog. Biyaya ang matatamo kung instruksyon maiayos. Tatawagan kung minsan pa ang panig na maka-Ingles na sa tingin ng kalabay minamaliit di matuwid dahil wikang Pilipino ang hangad at ninanais. Instruksyon daw na marapat na palaging ginagamit. Kaya naman palakpak na matunog at malagom sa titindig na makata siya nating isalubong upang yaong katwirang dala niya'y baon-baon maihayag ng maayos sa kalabay may tugon.
Ang paksa ng pagtatalo'y nilayuan ng kalaban dahil walang mailahad na magandang katwiran. Nalimutan na ang Ingles, instruksyon ang kailangan. Na di naman nalilimot, wikang unang natutuhan. Kung Filipino ang gagamitin at ang Ingles ay itakwil, mahirap na matutuhan ang laman ng aklat natin. Mga tawag na datihan, papaano babaguhin? Mayroon kayang maglipat na ganon kagagaling? Ang ibig kong bigyang linaw sa ligaw na katalo ko. Manghihiram lang ng wika sa dayuhang Amerikano upang yaong natutuhan ng tao sa ating mundo, kabahaging magtamasa pati tayong Pilipino. Isipin mo kahit ngayon, panahon ay matanda na. May salitang kailan lang natuklasan itong bansa. Aminin ng Pilipino sa buhay mo'y mahalaga. Sa Ingles na naging tawag, anong tawag mo pang iba? Papaano ang pagtuturo ng guro sa mga mangmang kung hindi mo maisalin sa Pinoy ang kaalaman? Kapag ikaw ay magpipilit, laban ako ng pustahan. Natapos na ang semestre, wala silang natutuhan. Bakit aayaw manghiram ka ng wika sa banyaga? Gayong ibig mong dumunong, Pilipinong sumisinta. Hindi mo ba nalalamang hiram din ang abakada? Na simula'y natutuhan ng nuno mong matanda na. Hangad ko ring dakilain, Pilipinong makabayan, ngunit hindi kagaya mong katwiray nakapugal. Sa Ingles na aking nais, tuturan ko'y ika'y hibang kapag hindi ka pumayag na ito ay kailangan.
Sadya yatang katulukoy talagang walang modo. Bakit pati aklat na gagamitin, poproblemahin mo? Di mo ba nalalaman, Pilipino'y matatalino? Ikaw lang yata yung nag-iisang sira ang ulo. Kung aklat ay nasa Ingles, madali na iyang tapatan ng kaukulang pagsasalin ng pantas at mga paham. Diyan Pilipino'y nakilala at natanyag sa ating bansa. Sa husay na magsalin sa kahit alinmang wikang hiram. Hindi rin yata nalalaman nitong aking kabalagkas na wikang Pilipino mayaman na at maunlad. Talasitaan, kahulugan at pantawag. Katangiang naiiba sa mga wika mong binibigkas sa pagtuturo ng mga guro sa loob ng paaralan ay hindi na rin suliranin kahit bata'y walang alam. Sa sistemang taglay, tiyak bata'y mapapanday, lalo't pangat sa wikang Pilipino, sila'y masasanay.
Paano na katalo ko ang math at science na aralin kung hindi sa paaralang Ingles ay gagamitin? Paano mo malalaman formula at scientific name na wala sa wika mong sa akin ay ipinagmamagaling? Tingnan mo't hanggang ngayon, mga guro sa paaralan, bata'y pinipilit mag-Ingles sa pakikipagtalastasan. Kung mahuli kang mag-Filipino, ikaw ay mumultahan, ililista ang pangalan at may laan pang kaparusahan. Bakit hindi mangyayari na Ingles ay kailangan? Sa pagbigkas at pagsulat ay dyan ka hahangaan.
At sa wakas, nakita kong katalo ko pala'y mapagpahanga. Ninanais makilala at iduluhin ang kanyang kapwa. Sa galing sa wikang Ingles, iyon ang akala na doon siya sisikat at doon din dadakila. Ang math at science ay kinasangkapan pa na di umano'y kailangan sa Ingles ay ma- masanay siya ay ay pawang pagkukunwari na sa kanya raw ay mahalaga. Iyan pala ay di lasap sa puso nais lamang maiba siya. Hindi niya marahil natatalos ang instruksyong Pilipino ay hindi maramot, may, pra- may pagpraktikal at pagkatotoo. Kung English at science at math ang subject mo, natural ay English ang siyang gagamitin. Yan ang alam ko. Ang pinag-uusapan ay ang kalahatang instruksyon. Ang aling wika sa dalawa ang dapat ma maging medium. English ba o Filipino? Iyan ang sadyang tanong na dapat mong sagutin kung ikaw ay marunong.
Ingles ang marapat. Ito'y wika ng matalino. Hindi iyan Filipino. Wangis mo ay isang bobo. Kung kano'y kausap mo, di ka dapat sa wika mo. Ingles ang nararapat. Limutin mo na ang Filipino.
Ang katalukoy talagang nahibang na nga yata, sa katuwiran ay kapos na, na ayaw pang pasanla, mga sinasabi wala na sa isip at wala na sa diwa, pilit pang umuulos kayong tadtad na ng taga.
Hintay, saglit lamang ang saglit lamang mabunying makata. Ang pagtatalo ay dapat nang masansala. Ang inyong katwiran ay sapat ng lubha para kayo ay hatulan sa kung sino ang tama. Kaya lamang aking hinihiling sa naritong naglaban, ang anumang pasya ko'y inyo sanang igagalang. Sa patimpalak na ganito'y katwiran ang ipinagtitimbang, hindi iyang damdamin o ano pa mang bagay. Ang alam ng lahat sa atin tayo ay nasa sarili nating bayan. Bansang may sariling wika na tatak ng kasarinlan. Bansang may mga bayani nagbu- nagbuwis ng kanilang buhay. May sariling wika na sa dayuhay ipinak ipinakipaglaban. Kung gayon ay bakit pa natin pipiliting hangarin na wikang Ingles ay patuloy na yakapin? Totoo naman nga, totoo naman nga tayo'y may sariling atin na dapat ingatan, ipagmalaki at mahalin. Kung gayo, kung gayon ang pasya kong Pilipino ay kailangan na gamitin at patuloy na ituro sa mga paaralan. Kung ito may wika na sa tahanan at pamayanan, mangyaring maging medium sa lahat ng antas ng karunungan. Kaya heto ngayon ang siya kong kahatulan. Ang panig ng Pilipino ang isang dapat palakpakan.